Shalom sa lahat, ito ang pagkain spiritual ngayon. Juan Kapitulo 4 versikulo 23. Subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga, na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan. Sapagkat ganyan ang uri ng pagsambang ninanais ng Ama. Maraming mga relihiyon ang gumagamit sa Juan Kapitulo 4 versikulo 23, pero hindi nila naunawaan ang kahulugan at inaamin nila na sila ang tunay na sumasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Kung tayo ang sumasamba sa Espiritu at sa katotohanan ay dapat nating suriin ang lahat ng bagay, ayon sa Unang mga taga-Tesalonika Kapitulo 5 versikulo 21, suriin ninyo ang lahat ng bagay at panghawakan ang mabuti. At kung suriin natin kung ano ang kahulugan ng salitang Diyos, ang salitang Diyos ay isang Spanish at Portuguese na si Ferdinand Magellan ang nagpakalat dito sa buong Pilipinas noong 1521. Si Ferdinand Magellan ay isang Portuguese explorer. Ang salitang Diyos ay nagmula sa salitang Zeus na siyang chief god in Greek mythology. Sa makatuwid, ang salitang Diyos ay isang graven image at ito'y pinagbabawal ayon sa kautusan ng pangalawang utos. Exodo Kapitulo 20 versikulo 4, huwag kang gagawa ng imahen ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin. Exodo Kapitulo 20 versikulo 5, huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin sapagkat akong si Yahweh na iyong Elohim ay mapanibughuang Elohim. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Malinaw na lamang na ang gumagamit sa salitang Diyos ay wala sa katotohanan sapagkat ito'y pinagbabawal sa pangalawang utos ni Yahweh. Kaya ayon sa banal na aklat, mga taga-Efeso Kapitulo 5 versikulo 15, kaya't mag-ingat kayo kung paano kayo namumuhay. Mamuhay kayong tulad ng matatalino at di tulad ng mga mangmang. Thank you for your watching, keep like and share.